For today's video, binigyan ako ng regalo ng aking mahal na bunso.
So, ayan ang sweet ng aking bunso. Nakalagay to Mama. Love you, Ma. Thank you for all. Thank you sa five hundred, Nicole. Wow, sweet ng bunso ko. Sana all sweet. So, bubuksan natin to kung ano to. Oh,
Ay, kapag
so, bubuksan na natin.
At ayan nga, bubuksan na po natin ang regalo ng aking bunso.
Ha?
Tata yan?
Kahit ano ni. May regalo si Nicole, oh. Sa akin, sana all.
Ano yan?
Nak, ano mo tawag doon yung click mo para sa photo? Click mo.
Okay. Three, two, one.
Pwede yan eh, kasama video sa photo. O, yung isa lang.
At ayan nga, nagpa-picture muna ako sa aking mahal na bunso.
Ulit. Thank you, Bunso. Naka-video pa rin yan, ah. <laughs> Thank you, Bunso. Sa gift ng aking bunso.
Hindi, walang narinig. Magbalis siya, tapos ang kalat ng kwarto, linisin mo doon.
Sweet naman ang aking ano. So, ayan. Niregaluhan ako ng aking bunso. Kakauwi lang namin. Galing Ongpin. Bumili ng gold.
Lalo sa kanya, public mo na.
<laughs> So, dati niregaluhan ako ng aking anak. Ang regalo niya sa akin.
<laughs> Lumang damit.
<laughs> Lumang damit.
<laughs>
Alala mo ito?
Mm-mm.
Lumang damit.
<laughs>
Ginawa niya noon. Hmm, lumang damit.
Damit na pa rin.
Ngayon, tignan natin yung regalo ni Bunso. Mukhang bago naman kasi bago yung ano eh.
Saan galing yung ano?
Yung gift wrapper.
Pangbalot.
Binili niya. Binili mo ba to? Yung gift wrapper? Ha?
Hiningi. <laughs>
Hiningi? So, tignan natin.
Joke lang.
Natin.
Ano yun?
Wow! Ang sweet ng aking bunso.
Ang makialam po.
Wow! Bago ah! Hindi na, hindi na lumang damit ah. Wow! Wow! Ang bait ng bunso ko. I love you, bunso. Thank you. Bait ng anak ko ah.
At ayan nga, bagong damit na regalo sa akin ng aking bunso.
Alala ni mama. Mm. Alam mo kasya to sa akin, ah?
Tinanong ko.
Ha?
Tinanong ko.
Tinanong mo?
Mm-mm.
Ah, sabi mo, tanong doon.
Kilala ka niya eh.
Sino?
Yung ano, kasi doon lagi na bumibili si Papa. Yung
Hmm.
bumibili ako ng purple na bag.
Ah, yun.
Yung isa pa.
Hmm. Tapos, sabi mo kay, para kay mama.
Sabi niya, para daw ba sa akin? Sabi ko, hindi. <laughs>
<laughs> Para kay mama. Sweet naman ng anak ko. Wow, sweet! Love you, bunso. Ano naisip mo ba't mo regalo, mama?
Kasi nibigyan mo ako five hundred.
<laughs> Ibigyan kita five hundred, tapos kay ito, binawas mo. Para sa'yo nga yun, nak eh. I love you. Salamat, bunso. Love you.
Ayan, tamang merienda muna kami ng siomai with buko shake and avocado shake.
Mama.
Kasama ang aking Ate Hikari at Nicole.
Mahal, ito maganda. May gift ako sa'yo for Mother's Day.
Oh, ayan oh, may bigay si may bigay na naman ang aking bunso. So titignan natin kung anong bibinigay niya. Wow, bait naman ang anak ko para sa Mother's Day. So sa Sunday, Mother's Day na. So salamat bunso. Bait naman ang bunso ko. Lagi akong nireregaluhan.
Open mo na.
Ikaw, Te, sa regalo mo.
Open mo.
<laughs> Wala talaga si ate. Di nagbibigay. Ang bunso ko lang talagang napakabait.
Oh, open mo. Wait lang. Kunin ko yung ano.
Oh,
At ayan nga, niregaluhan na naman ako ng aking bunso.
so ito ang ate ko. Tamang kain lang at sip-sip ng buko shake.
Grabe, napakaswerte ko kay bunso.
Ayan. So, ang buko shake namin is avocado buko.
I-cutter mo. I-cutter mo.
Ba't cutter pa?
Eh, wala na. Eh, yung gunting. Ganun mo.
Ayan, sweet naman ang anak kong bunso. Lagi akong nireregaluhan. Oh.
Mm.
Talagang binalot pa talaga niya para ibigay lang sa akin. Ayan, Happy Mother's Day daw. So, ayan, tignan natin.
It's a prank! It's a prank! Panty mo ah.
Prank, <laughs> panty daw. Ay, wow.
Prank pala una niya regalo. <laughs>
Marunong ang anak ko, prank, prank ah. Wow, akala ko naman yun na. May ito pala, prank yun pala, panty. Oh, yan ah. Happy, happy Mother's Day, Mama from Nicole.
Panty din laman yan.
To Mama, galing talaga ng bunso ko. Mm. Napaka-sweet talaga ng bunso ko. Lagi niya nireregaluhan ng mama niya. Noong una, binigyan niya ako ng damit.
Akin na, video ko.
Oh. So, ito ang bigay ng aking anak. So, bubuksan natin kung ano yung regalo niya. Wow! <laughs>
Panty.
Wow! May lipstick na bigay ang aking anak. Tapos, wow! May face powder.
Wow.
May kambigay ng aking anak. And merong, wow! Mahikaw! Bait naman ng anak ko. May lipstick, may face powder, at saka hikaw. Ooh, thank you, Bunso. Love you. Sweet talaga ng bunso ko. Mahal na mahal niya ang mama niya. Salamat, bunso ko, sa iyong regalo. Love you.
Thank you for watching. Thank you, bunso, sa regalo.